Please, please, bitawan niyo na ako. Bitawan niyo. Sabihin niyo na lang sa akin kung anong kailangan ninyo.
Anong ginagawa mo rito, ha? Espiya? Magnanakaw?
Anong sinasabi mo? Kayo ngayon sumugod dito sa bahay ko.
Mali mo. Loko ka pala eh. Amin to. Kuta namin to.
Eh, ganun ba? Sige, alis na lang ako, ha? Paalisin niyo na ako dito ng buhay.
Manahimik ka kung ayaw mo masaktan. Si Pinuno ang bahala sa'yo.
Tutol talaga siya sa plano namin ni Jordan. Sa totoo lang man, naiintindihan ko naman, naawa rin ako kay Leon eh. Ayoko rin naman na mawalay siya sa anak niya.
Pero anak, alam mo naman siguro kung ano ang makakabuti para sa mga bata, hindi ba?
Sa isang banda, ma, iniisip ko rin naman, mas makakabuti nga kaya kung ilayo namin si Jeremy sa tunay niyang ama. Kahit na alam kong nandiyan naman si Jordan, at mamahalin din naman niya si Jeremy na parang tunay niyang anak, ma, syempre iba pa rin yung pagmamahal ni Leon. Ni minsan naman hindi siya nagkulang sa anak niya eh.
Mahal na mahal kita, ha? Tandaan mo yan. Ikaw din. Mahal na mahal kita.
Ewan ko man, naawa rin naman ako kay Jeremy kasi ayoko rin naman mapalayo si Jeremy sa ama niya. Isipin mo kawawa yung bata, ma. Mawawalan agad ng ama.
What about me, Mommy? What about my feelings? Anak niyo rin naman po ako, di ba? Naisip niyo rin po ba ako? Ayoko na po sa bansang ito kung parati naman po nalalagay ang pamilya natin sa danger.
Ano bang kailangan ninyo, ha? Kailangan ninyo ng pera? Bibigyan ko kayo ng pera kahit magkano. Please, palabasin niyo lang ako. Paalisin niyo na ako.
Wala sa kamay mo ang mangyayari sa'yo. Sila pinuno ang magdedesisyon para sa'yo. Ha? Hello?
Sino yan? Sino ang kausap mo? Paalisin niyo na ako, please. Paalisin niyo na ako dito.
Zorro, sino naman yan?
Ginagawang bahay tong kuta dos. Di pa alam kung anong motibo. Pero kailangan masingil to.
Ano bang kailangan niyo sa akin? Paalisin niyo na ako.
Marami. Mabibigay mo ba?
Oo, ibibigay ko kahit ano. Basta kaya ko. Paalisin niyo na ako dito, please.
Dagdagan mo 100,000 para tapos ang problema mo.
Wala akong ganong kalaking pera.
Babayad ka ba o ako mismo magdadala na ito sa bahay mo?
Sige, bibigay ako.
Ano to? Nakadikit sa bag. Malamang pakana ni Shaira yan para masundan tayo.
Ikaw lang yung nagpadama sa akin ng tunay na kaligayahan. Maraming salamat, Jordan. Sama-sama tayo!
Ano? Ah!
Walang hiya ka! Huwag mo sasaktan yung asawa ko!
Tatapusin niyo ng dalawa.